Hello mga loves! Welcome back to my YouTube channel. Welcome back to another vlog! So ayun yung asawa ko mga loves. Say hi my love! My dear!
Hello, Philippines.
<laughs> Nagre-research siya mga loves ng kung ano-ano. Katapos ko lang maligo. Alam niyo ba kung anong oras na mga loves? 3:30. 3:30 a.m. 3:31. <laughs> Ayan. So, ngayon mga loves, meron tayong mga box. Meron tayong kasi nagkaroon ako ng 2 days off. So, sa 2 days off na yon, finally nakapaglinis na rin ako. Natanggal ko na rin yung mga Christmas tree. Konting ano na lang mga loves, konting <laughs> linis na lang kasi yung mga ibang ano ko, yung mga Santa Claus na pinamili ko, yung mga ibang decoration is hindi ko pa siya na ano, lalagay ko pa siya sa isang box na hindi ko pa nagagawa kasi sobrang dami kong ginawa. But anyway, ang dami ko na naman chinika sa inyo. <laughs> So, meron tayo dito isang malaking box mga loves na pagkabigat-bigat hindi ko bubuhat. Ito yung wala na kasi akong time, sobrang busy ako sa work. Tapos, wala na akong time mag-grocery <laughs> sa ano, sa Filipino store, international store. Kaya nag-decide ang lola nyo na mag-order na lang ako online. Yung iba dito mga loves, pinagtatanggal ko na sa mga ano, sa kanilang mga tawag dito, bubble wrap. Pero yung iba, hindi pa rin. So anyway, mag-start tayo. Papakita ko sa inyo mga loves kung ano yung aking mga in-order online. So, siyempre meron tayong receipt. Ayan. Nag-order ako ng, <laughs> eto mga loves, pansit. Paano pansit bihon? Golden bihon. Kasi alam niyo naman, pansit is life. Mas favorite ko ngayon mga loves ang pansit kaysa spaghetti. Dati kasi nung bata-bata ako, favorite ko spaghetti. Pero ngayon, ang favorite ko talaga mga loves is pansit. <laughs> Ayan. And alam ko dalawa yung binili ko ganyan. Ito, dalawa mga loves. Dalawang pansit bihon para sa susunod na handaan. Lah, umuuga yung ating ano. Tapos, syempre, hindi mawawala ang ating coffee. Great Taste Coffee. Dalawa yata yun eh. Alam nyo naman, coffee is life. <laughs> Ayan. So, coffee, Great Taste White Coffee Mix. Ayan. Ating in-order. Kasi sobrang hilig ko nga sa coffee, mga loves. Medyo ano naman, medyo nababawas-bawasan. Pero minsan hindi ko pa rin talaga mapigilan na ano. Hindi ko pa rin talaga mapigilan na <laughs> hindi mag-crave sa coffee. Ang kati ng aking ilong. <laughs> Kakataas ko lang maligo mga loves. Basa pa yung buhok ko. Ayan o. <laughs> Ano lang, nag-lip tint lang ako para naman hindi ako mukhang ano, <laughs> hindi ako mukhang maputla sa inyong paningin. <laughs> So, tapos, dahil meron tayong Great Taste, meron din tayong, syempre, ang favorite ng bayan, Kopiko. So, itong Kopiko na to mga loves, alam niyo na to kasi meron din to sa Pilipinas. <laughs> Malamang kasi dyan nga to, ano, ito ang favorite ko rin mga loves. Kung ako pa pipiliin dito sa dalawang to, ito talaga kasi malinamnam. Alam niyo naman ako sa mga coffee conatics <laughs> natin. Sobrang hilig ko sa kape na parang pag magtitimpla ako ng kape, alam niyo di ba laging dalawa yung ginagamit ko sa isang <laughs> ano lang, sa isang timplahan. Kasi ako yung tipo ng tao na mas madami yung creamer kesa sa coffee. <laughs> And of course, nag-order din tayo ng mga, alam niyo na, pang ano, carbs, <laughs> pansit canton. Ayan. Kalimutan ko na kung magkano yung isa, mga loves. Meron tayong chili, ano ba to? Chili lemon, chili mansi, ayan. Tapos meron tayong regular naman, the regular calamansi. So dalawa yung aking in-order. And, ay dalawa, tatlo pala mga loves. Ayan. And of course, meron tayong, anong tawag dito? Yung plain, original flavor ng pansit canton. Alam niyo ba mga love, nanonotice ko, parang pag nasa Pilipinas, iba yung kulay ng noodles. Pagdating dito sa Jamaica, parang siyang, hindi siya, di ba sa Pilipinas parang may yellow-yellow yung kanyang ano, may yellow-yellow yung kulay ng noodles niya. Pero dito parang ano ng mga loves, parang white, nagiging ano na siya, medyo white, ganun. Siguro dahil sa ano, di ko alam. Nag-travel kasi siya. <laughs> Di ko alam kung merong mga chemical reaction na nagagana. Wow! Chemical reaction. Tapos, eto mga loves, meron tayong, mahilig ako sa mga seasoning. Ang dami kong mga seasoning na pinag-order. Alam nyo mga loves, nung nasa Pilipinas ako, hinahanap ko yung, ang tawag dito, yung mga seasoning na ganito, pero ako wala akong makita. Meron akong Mama Sita's Lumpiang Shanghai. Ito yung hinahanap ko sa Pilipinas na hindi ko talaga makita mga loves. Ayan o, yung lumpiang. Comment nyo nga mga loves kung meron kayo niyan dito. Kung meron kayo nito dyan sa Pilipinas. Mama Sita's Lumpiang Shanghai Mix. Ayan. Kasi ito yung magagawa ko ng Shanghai mga loves. Ito yung mix na ginagamit ko. Ayan. So, apat. Tapos, meron tayong pansit bihon. Mama Sita's din to mga loves. Mama Sita's pansit bihon. Lima pa lang lumpiang <laughs> ano, mix ang binili ko. Tapos, meron din tayong another pansit bihon. Alam niyo ba ang box na to mga loves? Last week pa to. Pero ngayon ko lang na ano, <laughs> kasi sobrang busy ng lola nyo. Nag-decide akong buksan ngayon kasi nga gusto ko nang kainin yung ano, <laughs> yung dried fish. Sana okay pa siya mga loves. Tapos, meron tayong mga, alam nyo na, delata, ligo, ayan. Meron tayong mga ligo, sardinas, ligo, mga loves. And of course, nag-order din ako ng Pinoy Spice na, ano ba to? Datu Puti Pinoy Spice, Pinoy Coconut Tuba Vinegar. Ayan. Grabe, ano mga loves, oh. Kitang-kita nyo dito. Ginagamit nyo rin ba itong mga loves? Yan. And of course, meron akong libre mga loves. Palibre na lemon square cheesecake. <laughs> Libre to. And mag-order din pala ako ng instant beef noodles.
Isa lang pala na order ko nito mga loves. <laughs> And of course, hindi mawawala ang ating Magic Sarap. Na palaging ano, hindi naman palagi mga loves. Pag ano lang, pag ano natin, pag magluto, pero hindi naman lagi-lagi. And meron ulit tayong another sardines. Tapos, nag-order din ako ng mga loves ng Knorr Liquid Seasoning Original naman. Masarap to, no? Yung pag ano, parang ano na rin siya mga loves. Minsan, ano, kapag ito lang yung binabahog mo sa kanin, okay na ako mga loves. Pero ang mahal kasi nito dati sa Pilipinas. Di pa namin afford. <laughs> Kaya yung ano lang, maliit lang yung binibili namin. Pero alam nyo ba, meron pang mas malaki nito. Malamang sa malamang alam nyo kasi meron yan sa Pilipinas. Ayan. And mag-order din ako ng kalamansi, Maggi. Ayan, pang seasoning din mga loves. And ito, papakita ko sa inyo kung paano sila mag-wrap. Yung parang kada ano mga loves, nakarap yan lahat. <laughs> So, yan yung bubble wrap. Nag-order ako ng, alam niyo na, Datu Puti na vinegar. Mas gusto ko kasi yung Datu Puti vinegar. <laughs> Ayan. And nag-order din ako mga loves ng favorite ko na chicken garlic oil. Ay, chicken garlic <laughs> oil. Chili garlic oil. Ayan mga loves, from Our Kitchen. Sa lahat kasi ng chili garlic oil mga loves, ito talaga yung favorite ko. Hindi to sponsor ha. <laughs> Baka naman, Our Kitchen. Nag-order ako ng dalawa. Ito yung isa mga loves. Oh. Pakita sa inyo. Grabe yung pagbabalot nila. As in. Parang ano, para hindi talaga mabasag. Parang ang laki ng gastos sa pag-ano pa lang mga loves, no? Sa pagbabalot pa lang nito. Grabe yung ano, yung bubble wrap na nagamit nila. Secure na secure talaga eh. Na talagang hindi siya mababasag. Tingnan nyo oh. Oh. <laughs> So yan ang ating chili garlic oil. Alo? Ang bilis naman na expiration nito. 2000. Ay, kung alam. Tingnan nyo mga loves, May 16, 2024. Okay pa yan. <laughs> Hindi ko naman magagamit agad to ng 4 months. Dalawa pa in-order ko. Ayun o, 2024. Magkaparehas. Pwede pa yan. Ilagay ko lang sa ref. <laughs> Grabe, 2024. Bakit naman ganon? Dapat pag mag-ano sila, no, mga loves, dapat mga 2025 pa, mga ganon. Ewan ba. Tapos, meron din tayong Mama Sita's Oyster Sauce. Yon. And, ano pa to? Ah, ano to? Ah, ito na pala yung mga ano, mga loves, dried fish na na-order ko. Sana okay sila.
Ito, nag-order ako ng, medyo naaano ako. <laughs> Lagay ko dito sa gilid mga loves. So, nag-order ako ng dried salted splendid bony fish. Or nakalagay sapsap. Ayan. Sapsap. Tapos, meron tayong, pareho din yata to. Ah! Salay-salay. Salay-salay. Ayan mga loves. Di ako familiar sa isdang yan, pero dahil dried fish. <laughs> Para magkakapareho lang yan para sa akin. <laughs> Basta dried fish, tapos ipiprito. Ito naman mga loves, from Pangasinan, mackerel hasa-hasa. Ayan. And meron din tayong tuyo. Favorite natin. Dalawa in order kong tuyo mga loves. Ayan. Ako lang kumakain ng mga ganito mga loves kasi yung asawa ko <laughs> hindi ako kumakain ng ganyan. And of course, meron tayong, hala, sumabog, sumabog. Nag-order ako ng spaghetti sauce mga loves. Sumabog yung isa. So, nag-order ako ng, sabi ko favorite ko, di ba, pansit. Pero nag-order ako ng spaghetti <laughs> sauce. Kasi, ang tagal ko nang di nakapagluto ng spaghetti mga like, ano, Filipino spaghetti. Like, ano, years and years. Parang simula nung dumating ako dito, isang beses pa lang yata nakapagluto. Pag nagluto ko na pangalawang beses pa lang. So, ilang years na yon? Magsi 7 years na. <laughs> So, meron tayong spaghetti sauce. Ayan, Filipino style. UFC. Sweet Filipino style. Oh, ready na tayo sa ano mga loves. Ready na tayo sa pangmalakasang ano, handaan. <laughs> And ito yung isa mga loves na sumabog siya. Ayan, oh, hala! Sumabog! Ayan mga loves, oh, inamag na siya kasi last week pa ito dumating eh. Ngayon ko lang nabuksan. Kanina lang kasi sobrang busy ako. Sabi ko pa naman, ang yabang-yabang ko pa naman, secure na secure. <laughs> Dapat pala binabubble wrap din nila to ng mga loves. Kasi umaano siya, oh, sumabog. Inamag na. Kasi last week pa. Asan yung sumabog? Ito, Del Monte Sweet Style. Ito okay to mga loves. Medyo pricey itong Del Monte, no? December, July. Grabe yung mga expiration date. Ang bibilis. July 14, 2024. So, kailangan pala lutuin ko na siya kaagad mga loves kasi ano, baka ma-expired. <laughs> Sayang naman binayaran natin. Mahal pa naman. Tapos, asan kaya yung tumapon?
Hindi, yung isa. Yung isa siguro mga loves. Pareho din, 2024. Yung expiration, July. And then next. Bakit ganun? Dalawa lang siya, pero saan yung may butas siguro talaga to mga loves na hindi ko lang siya makita ngayon. May butas to. Mamaya titignan ko. So, ayan mga loves, wala nang laman ang ating box. Ayan ang laman ng ating box. <laughs> Makakapag ano na tayo, makakapag luto na tayo mga ibang Filipino food. Ayan, thank you so much mga loves sa palaging panonood ng ating vlog. And first time kong yatang mag-haul ng Filipino groceries. <laughs> Ayan, maraming maraming salamat mga loves. Thank you so much for watching and I'll see you again on my next vlog. Thank you. Bye. Goodbye, my darling. Honey.
Bye, Philippines.
<laughs> You're busy. Nag-busy siya kasi mga loves. Balak niyang umalis. Meron kasi akong 7 days, oh, 8 days off next week. Kaya nagtitingin-tingin siya sa kami pwedeng pumunta. <laughs> Ayan, thank you mga loves. Bye-bye. Have a wonderful day and have a wonderful night kung anong oras ko man ito maa-upload at kung anong oras ka man manonood. Thank you so much. Bye!